Tara, let's go. Pupunta tayo ng ano mga bikers. Kasama natin sila ni Manap at saka si ano. Yan si Bernardi. Tara, let's go. Magbabike tayo. Tatlo kami. Yung kay Manap ay gamit niya yung kanyang oh, yan. Yes, Manap. <laughs> Ito naman si Bernard. Yan. Ito, tapos may gwardiya mga bikers. Palabas na tayo rito. Gwardiya yan. Tara, let's go.
Yan, naharangin tayo.
Harang na tayo. <laughs> Patay, nasiraan si Manap. Anong nasira? Ano Manap?
Binarurot eh.
Ha? Sira? Ha? Ayos lang? Oh, ayos lang pala. O tara, let's go. Kala ko sira eh. So yun, malapit na tayo mga bikers. Ito may naglalakad pala dito. Assalamualaikum. Ayun, doon na sila ni Manap at saka si Bernard mga bikers sa ano, sa unahan. Yun o. Yun o, biblinker blinker na yun. Pupasok tayo dyan sa loob dahil dating ano ng kitiringin dyan mga bikers. Medyo ayos na ayos din pala dito. Bikan. Yun o. May naglalakad lang dito. Andito na pala dati sa may ano, sa may tabs yung kanilang bilyang ano, lipat dito sa may dating sa kitiring mga bikers. Ayan o. Yung mga bus nila dito. Dito initial, Innova, saka ano pa bang ano dito? Nabatat yata. Ayun yata yung nila dito. Ayun na, malapit na tayo dito sa ano, mga bikers. Sa kitiring, tara, let's go. Madilim nga siya, hindi naka night vision.
Eh, malinaw eh.
Linaw ba?
Eh, ano ba?
Ay ba. So yung mga bikers, balik kakanan tayo dito, no. Pupunta tayo doon sa may tindahan ng kitiring. Yan, dito tayo dadaan. Medyo madilim, oh. Yung main road sa unahan. Whew. Quick, quick, quick. Ayun, magandang daan, madilim. <laughs> Tara, let's go. Ano, wala ka padyak-padyak sa amin dalawa ni Bernard, may padyak pa kami, oh. Ha.
It's unfair, dapat may padjak dito.
Di, okay lang yan. Oh, talaga lang. Lupit. Pupuntahan natin yung ano, yung bakala doon sa dulo. Oh, tuli na. <laughs> Ah, tuli na. Grabe.
Pagka na ba to, tumalpiyok.
<laughs> Yun, pasok na tayo dito sa loob ng ano, ng kitiring mga bikers, no. Dire-diretso lang tayo dito.
Anap. So yun, dito na tayo sa ano, sa may gwardiya. Pagsitain tayo. Tara, let's go. <laughs> Nandito tayo sa loob mga bikers sa ano, niyakap pa ng dito na tayo mga bikers na sa ano, Bakala. Pasok tayo sa Bakala. Ayan. Ah, ito pala yung Bakala nila dito na po. Ito pala maraming mga ano dito mga bikers. No? May mga tinapay. Ito. Kano kaya ito? Ito may mga tinapay pala dito. Dami. Ito rin may mga ano din, oh. Yun. Ito, oh, tamis, oh, tinapay, oh. Na magkano ito, nap? Mayroon ba? Oo, tara, punta tayo doon. Tara. Camera. How are you?
Fine, and you?
Oh.
شوف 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 جيب جيب.
La, map. Hello.
4K light K.
Ah, 4K.
7 Real.
Yes.
12 Real.
<laughs> Kamada. Ha? 150. So 150 daw ito mga bike. Bili tayo mamaya. 150 daw tinapay, 150. Maya, bili tayo. Tawag na ano mga bikers, oh. Yung ano, papid rice, parang ano lang siya. Dito, oh, dami ano pala dito, paninda din dito. Eh. Ano bang bibilhin ko dito? Tinapay lang sa akin yata eh. Tinapay at saka ano. Ito pala may mga ano pala, oh. Paper cup din dito pala, oh. Ito, oh, may paper cup din, oh. Ayan, paper cup. <laughs>
1 million.
1 million pare. Colgate pare, Colgate. Where's the Colgate? Ah, ito, signal.
People malum kami alatul bayir.
Ay wa, alatol. Ito, at saka tinapay lang mga bagay, bili natin. Ito lang. Ito tinapay para bukas. Ito kaya magkano to? My friend, this one how much? Ah, come real. Ah. Come real this one.
15 15.
15. 15 real daw ito mga biker, 15 real. Anong tinapay ito?
Oh, bili na. Bili na, number 1.
Ito na, paano to?
Pagkain ng Pakistani, oh. Saan ba yun?
Ito.
Pandikoko ata yan eh.
Ha?
Pandikoko.
Pwede ko ba ito? Parang mukhang sunog ah. Pwede ito, pang kape, no?
Ito, masarap, oh. Ito, pangkape, masarap, oh.
Ha? Ano ba yan?
Masarap yan.
Ito na lang siguro. Ito no. Pandikoko. Ano ba to? Ayan, milk oil egg pala to eh. Okay to.
Hmm?
May itlog pala to, ayan oh.
Egg bread?
Oh.
No, egg cream.
Pwede to, pwede to. Egg cream. Pwede to mga bikers yung ano natin to. Ah, pare. Habulin mo, habulin manap. Ayun oh. Bilisan mo. Sige. Kaya mo yan. Ganyan lang yan, sige. Ito pa, nakahiga pa. Eh, mga lupit na mga. <laughs> So, yun, uwi na tayo mga bikers. Ayun, oh. Manap, nakaupo-upo. Pauwi na tayo, pabalik tayo. Nakabili na tayo ng ano, pangangailangan natin. Oh. <laughs> Napa, ang dilim na napa. Madilim na. Ah, may tao ba naglalakad? Sige, tara, let's go. Ang dilim nga. Talagang ano naman. Pero doon sa unahan may nagbi-blinker doon. Doon tayo pupunta mga bikers. Tara, let's go. Malapit na tayo sa J1. Ano yung mapwit ni Manap? Nangawit na kaya umupo na lang. Hindi na kinaya yung pagtayo. Ayun oh. Oh. <laughs> Yan si Bernardo oh, talagang naka pang anong bike oh. Sprinter ba? Talagang oh, malupit. Nangunguna si Manap. Nakaupo na si Manap ah. Oh, asan ang ilaw na Nap? Ha?
Nangalay.
Ngalay na. <laughs> Anap, kaya pa? Oh. Ngawit ba? Ganun palang kadali nung ano, kalayo yung ating tinakbo. Oh, ilaw mo na. Yan oh. Oh.